So babaklasin ko na rin to. Ito. Ilang taon na kasi itong hindi nalilinisan. Wala nang nagmi-maintain ito. Good morning sa inyo mga crispy people. So ngayon uh, araw na to is uh, ipapakita ko po sa inyo kung ano yung pinagkukuha na namin ng source ng uh, tubig dito sa kabundukan, ano. So ito ipapakita ko po sa inyo. Yan. So meron kami ditong uh, poso. Ito. Bali ito isang itong poso na to sa makikita nyo continuous yung flow, ano. Kasi yung sinisipsip po niyan is sa uh, tubig na galing dun sa bundok. Papunta po dun sa may bandang unahan. Yan. Hanggang dun yung hose namin. Yan. Tingnan nyo. Ayan siya mga crispy people. So hanggang dun yun sa dulo. Okay, uh, katanungan ng iba. Uh, bakit daw continuous yung flow? Yan. Or yung buhos ng tubig. Kasi po mataas yung elevation nung nandun sa bandang unahan. Uh, ibig sabihin is uh, mataas yung level ng uh, lupa. Yan. Kaya uh, continuous yung flow niya. So babaklasin ko na rin to. Ito. Kasi uh, para continuous na yung uh, pagdaloy ng tubig. Pero uh, ganyan lang talaga yung uh, lakas ng uh, pagbu pagdaloy uh, ng tubig niya mga crispy people. Okay, so mamaya uh, makikita nyo rin kung uh, paano natin lilinisan yung bubon. At syempre ipapakita ko rin sa inyo kung anong itsura doon ng bubon kasi matagal na po yun, halos sa uh, years nang hindi nalilinisan. So pupuntahan natin doon mamaya. By the way, bago pala natin puntahan doon sa may dulo, ano. Yan, tinanggal ko na siya doon sa may poso. Yan o, bumubuhos pa rin. Ito na. Nilipat ko na siya, nilipat ko na siya dito sa may planggana. Gawa ng yung uh, nilalabas niyang tubig medyo madumi mga crispy people. Yan, kulay brown. Gawa yan, uh, yan yung mga naista kasi dito sa hose, ano po. Kasi uh, humihigop na siya doon ng putik. Yan, so uh, ipapadiretso muna natin yan na ganyan. Then later, ikakabit na natin siya dito. Yan. Tapos, direkta yan dito sa drum na blue. Ito yung pinag-iistakan namin ng tubig. So, ganyan dapat po talaga kalinaw. Oh. Yan. Bale, ito na siya pag malinis ng mga crispy people. Oh, tingnan nyo. Yan yung agos niya. Ang linis na. Yan, ilipat natin dito. Hmm, linis na. Hindi na brown. Kasi nakababa na yung mga dumi. Ayan, oh, di ba? Mhm. Ayan mga crispy people, papunta na po tayo. Siguro, ano, mga kulang-kulang yan two hundred meters. Yung lalakarin natin. Yan yung tubo natin, oh. Dito tayo daan sa kabila.
Okay, so ganito yung buhay talaga dito. Kailangan sipagan, no? Ayan, oh, may dala akong tabo. May walis, tingting. May itak. May mga tabo din. Yan, tapos dalawang balde kasi paglalagyan natin ng uh, ekstrang tubig pang finishing mamaya. Panglinis na sa mga gilid-gilid. Yan. Yan, so ito, tingnan nyo itong natin. Yan. Pasensya na kayo, medyo matagtag yung video natin ha. Kasi uh, wala pa naman tayong wala pa tayong pang ano, pang upgrade. Tiyaga-tiyaga na muna mga crispy people. Yan, ganyan kaganda dito. Hmm. Ay, ito, lakad lang tayo. Medyo malayo-layo yan mga crispy people. Oh. Kailangan kasi makakuha tayo ng malinis na tubig at uh, maraming burabod. Pasensya na kayo sa itsura natin. Wala pa tayong ligo. O, ganito ganito talaga. Yan yung buong paligid natin, oh. Para makita ninyo. Yan. Uh. Malapit na rin naman tayo. Yan na. Dati meron pa nagtatanim dito kaso wala na ngayon. Uh, nanirahan na sa Maynila. Yan na. Malapit na tayo. Okay, nandito na tayo. Nandito na po. So katulad nga po nung nakikita nyo kanina, yung uh, tubig na naandun ano. So eto na siya. Uh, sabi ko kasi sa inyo kanina, kukunan na natin uh, para malinisan din natin to. So medyo mababaw na siya. Kung alam niyo mga crispy people yung sinasabing uh, dilingkwentrong lugar. Yan. Isa po ito. Kaya kailangan, kailangan natin magbigay ng respeto din sa mga taong hindi nakikita. Kailangan yan uh, sa pamamagitan ng pagpatabi-tabi. Ayan po. Okay, so start na tayo. I-set up ko lang tong camera mga crispy people. Okay, let's go. Okay, so umpisa na natin mga crispy people. Dito natin itong itak. Walis. Pwede tayo ng extra tabo na maliit.
Mm-hmm. Sabi po, so, sa mga gilid muna. Yan muna unahin natin. Yung mga, yan, yung mga damo. Medyo mahaba-haba itong video na ito mga crispy people. Yun, may putik na. Iba na yung kulay niya. Angat muna natin ito. Yeah. Ay, yan ang putik. Yan. Tingnan nyo mga crispy people. Dito natin siya sa gilid. Grabe. Kapal ng putik niya. Ilang taon na kasi itong hindi nalilinisan. Wala nang nagmi-maintain ito. So, ayan. So, bilang isa sa uh, nakikinabang at uh, gumagamit din po dito. Ayan. So, ito. Uh, lilinisan natin para maayos. Grabe, ang kapal ng putik ko. Mm-hmm. Imagine. Tingnan nyo. Mm. Ayan. Uy. May mabutas. Dalhin natin dito ang bato. Ibang bumagsak na rin kasi dito ang bato. Dito na natin ito. Ayan. So malakas yung tubig nito mga crispy people. Kaso nga lang, ang kapal na nga po ng putik. So ayusin na lang natin. Ayan. Hmm. Location pala natin, Barangay Taplacon, dito sa Camalig. Oh, ito rin. Yan na rin natin dito para tumigas dito. Yan. Ah, magandang klase dito ng putik. Pag tumigas talaga yung tubig. Yan. Dito na natin dito.
Okay, kunti na lang mga crispy people. Ilalapit ko yung video para mas makita po ninyo. Wait. Yeah. Okay, ito na siya. So, ito na lang mga crispy people, konti na lang. Matapos na to.
Woo, sa wakas. Pakita ko mga crispy people. Ayan. Eh, by the way, malinis na. Dito nang gagaling yung bukal. Pati dito. Ayan, tingnan nyo. Ayan siya. Dito palalim na banda. Kaya dito ko na inilagay yung tubo. Ayan o. Hmm. Diyan, diyan natin siya. Ayan. Okay, so lagyan natin ito para medyo may harang. Hmm. Ayan, maganda-ganda na siya. Yan, so bukas magagamit ito kasi may okasyon. <laughs> Nice one. Linis na sa wakas. Hmm. Yan. Ito na lang yung lilinisin natin na nasa labas. All goods na tayo. Yan, so mga crispy people, salamat po sa panonood ng napakahabang video to. <laughs> So ayan, so malinis na, malinis na rin yung mapagkukunan natin ng tubig. Bali, hindi lang pala tayo yung gumagamit ng tubig, ano. Um, bali, tatlong pamilya. Ayan. So, okay na, malinis na. Akyat na tayo dito. <laughs> Ito na lang yung lilinisin ko sa labas. All goods naman na, oh. Ganda. Hmm, linis. Nice. Whew, sa wakas. Natapos din. Hmm, kinang na. Linis na. Okay, so hanggang dito na lang mga crispy people. Salamat po sa panonood. Uh, shoutout pala sa inyong lahat.
Okay, so
Bye-bye. Shoutout muna tayo mga crispy people. Shoutout pala kay Sir Tolitz Balana dyan sa Santo Domingo, Albay. Kay Tanoy R C Pads, shoutout po. Kay uh, Bel Mendoza, shoutout po. Kay Pads Ludwig Cantes dyan sa Tiwi, Albay. Shoutout sa inyo, Pads. Kay Ate Mahalya Mabini dyan sa Salvacion. Shoutout eh. Kay uh, B-Boy Fortes, Pads, ingat dyan lagi sa ibang bansa. Kay Kevin Bonavente, Pads, shoutout po. Kay Kuya Ken Oiko dyan sa Bicol University, shoutout. Kay uh, Salve Balatico, shoutout po. Kay Pads Harold Miranda, shoutout sa iyo, Pads. Mano Ryan Llandilar, shoutout. Ruel Barangkel, shoutout we. Kay Bro James, Kano Wanderer, follow nyo po yan. Yan, uh, Amerikano po yan mga crispy people, sobrang bait. Pamilya Mabini dyan sa Barangay Salvacion, uh, shoutout sa inyo. Also to Zal Marong, uh, di ko alam kung taga saan siya mga crispy people, basta silent viewers natin siya. Pati din po kay uh, Arenas Rena, yan, uh, shoutout po sa inyo. Sa lahat pa po ng gusto magpa-shoutout, comment lang kayo dyan sa baba. At isama nyo na rin po kung uh, saan lugar pa po kayo nanggaling, para malalaman natin kung hanggang saan umaabot ang ating video.
Okay, so mga crispy people, maraming maraming salamat po sa panonood. Mabuhay po tayong lahat.